Hello, bahay na ako.
I want to say hi.
Say hi.
Say, gising si Tana.
Gising na si Tana. Ito, may pinadalhan ko si Tana ng mangga kasi May nakita ako sa
Mangga. Mangga.
Sa nadaanan na.
Go inside. Inside. Yeah, inside.
Kumain ka na ba ng rice? Ha? Kumain ka na ng rice?
Yeah.
True?
Yeah.
O, sige na, go to mommy. Mangga na kayo doon. Dali na. Ah, kaya kay Padi, ayaw man lang kumain sa Jollibee. Ililibre ko nga, tapos binibigyan ko ng ano, pang yosi, ayaw naman. Nahiya ako. Bibili ko na siya ng yosi, di niya matatanggihan yun, kala niya. Kaya go to mommy na, oh. Go to mommy. Lahat na po. Go to mommy lahat na yan. Okay, bye-bye na. Go to mommy na.
What's that here?
Magkakulay pa yung baso at saka yung aking damit.
Go here. Here. What is here?
Opo. Oh, sige na, go to mommy. Ako na is okay. Bones, bones pa na. <laughs> Malalaman eh. Bye-bye. Careful ha. Yan, bahay na kami. Salamat kay Padi. Nagtagal lang kami sa emission, pero dun sa pinakaloob ng LTO, ang bilis lang namin. May kakilala siya doon. Kaya, mas maganda talaga advantage na meron kang kakilala. Ayun, nahaggard ako. Ang init kasi sa labas. Pero okay lang yun at least. Okay na yung motor natin. Kakain ako. Gutom na ako. Ayaw man lang ni Padi kumain sa ano eh. Sa Jollibee. Sabi ko mag-Jollibee kami. Alam mo kung saan kumain? Doon. Nag-ano lang kami, naghalo-halo. Ano, nangitim kaagad ako eh. Ano ba yan? Sige na mga kabibilag, nag-update lang ako. Basta okay na yung rehistro ng ating motor. Thank you kay Padi. Kasi kahit pa paano, advantage din kasi pagdating doon, after ng emission, agad-agad yung papel namin na isa lang na. Kaya yun. Update ko lang kayo. Good afternoon, kain na kayo. Happy lunchtime.